May kaibigan po kayo sa Senado. May malalapitan po kayo sa Senado at bukas po ang aking opisina kung ano makakatulong dito sa probinsya.
Maraming maraming salamat po sa ating napakasipag na senador na sapul po ay narito lagi sa atin sa lalawigan ng Laguna. Mahal po tayo niyan. Mahalin din po natin siya.
Alam nyo na po kung sino ang tunay na tumutulong, kung sino ang tunay duma- na, na dumadamay sa ating mga maralitang mga kababayan. Walang iba ang ating ipinagmamalaki, Senator Bong Go.
Napakarami na pong naitulong. Ano po, magmula pa lang nung S A P siya, hindi pa siya senador, napakaraming tulong na. At, at alam niyo po ba yung Laguna Medical Center? Nako, napakalaking uh, pondo na ang naibigay ng ating senador. Palakpakan po natin, Senator Bong Go!
Maraming salamat sa ating mahal na Governor, Vice Governor, and Congressman, and Mayor, no, sa mga magagandang salita tungkol sa akin. Sa totoo lang po, mawalang galang na po sa inyo. Uh, parati ko kasing narinig na pinapasalamatan kami sa mga programa, sa mga tulong. Sa totoo lang po, huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Trabaho ko po yan. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil ako po isang probinsyano lamang na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Super Health Center. Ano po itong Super Health Center? It's a medium type of a polyclinic. Ito po yon ang Super Health Center na kasalukuyang itinatayo. Dito na po yung mga check-up, check-up ninyo. Iti-turn over na po ito kay, kay Mayor Osel para pwede pa niyang pagandahin. At kung kailangan niyo po ng tulong ko, tutulong po ako na mapaganda pa ang inyong Super Health Center. Isang paraan po ito na ilapit natin ang serbisyo medikal sa ating mga kababayan. Natutuwa po ako na meron kayong dialysis center dito. Isang bagay po yan na in line sa ating Super Health Center na ilapit natin yung serbisyo medikal sa ating mga kababayan. Salamat.
So kung ano makakatulong sa inyong distrito dito, Congressman, tutulong po ako. May
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. At tandaan nyo, mga kababayan ko, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.